Uh, good morning mga kabangka. Narito na naman tayo sa ginagawa nating uh, fiber na bangka. Ay mag-short video ako para ipakita ko sa inyo yung mga nagawa namin itong mga nakaraang araw. Uh, mga kabangka, uh, bago pa, bago kumpisahan ang ating uh, pagpakita, uh, pag-update, uh, paki-like, comment, uh, subscribe na rin sa mga hindi pa nakakapag-subscribe. Sige, libutin muna natin mga kabangka. Ayan mga kabangka, papakita natin yung uh, bangkang uh, fiber. Napakalaking bangka. Ito mga kabangka, ang uh, tansya namin dito mga dalawang buwan na lang. Baka maibaba na ito dito sa kuan, sa dagat. Ayan. Titingnan natin mga kabangka dito. Kasi na nailagay na yung tubo para sa kuan, para sa timon. Ayan mga kabangka. Binalutan pa nila kasi nga nilagyan ng uh, masilya, nilagyan ng epoxy mga kabangka. Ito yung binalot ko ito, pinaiber ko ito mga kabangka. Binalutan ng fiber para hindi mabulok kaagad kasi iba iba ngayon mga kabangka ang uh, kuan, mga bakal. Yung sinasabi nating bakal na mga kuan, uh, galvanize, hindi na original na galvanize mga kabangka, kinakalawang na rin. Kaya binaba, binalot namin ng ano yun, ng fiber. Pipisto tayo dito sa unahan mga kabangka. Yung mga kulay kulay orange yung ating uh, barandilya mga kabangka, yung railing natin. Pipisto tayo dito. Ayan. Ayan mga kabangka.
Mga kabangka, magpapasalamat nga pala ako sa inyo, sa aking mga avid uh, supporters, mga subscribers, mga silent viewers, mga viewers ko. Saan man sulok ng mundo, uh, kumusta kayong lahat? Uh, bigyan nawa kayo ng magandang pangangatawan ng ating mahal na Panginoon. Hindi na ako aakyat doon mga kabangka, dito na lang tayo sisilip. Ako ay nagpapasalamat sa aking uh, kaibigan, si Artventure T V, na siya yung nag-guide sa akin tungkol dito sa aking pag uh, dahil marami pa akong hindi natututunan dito sa, lalo na sa pag-upload ng uh, mga videos, mga kabangka. Ayan. Ayan yung ating uh, kabuang ginagawa. Dito tayo sa palangoy. Yan yung palangoy. Yan ay wala nang babalikan diyan mga kabangka. Yan, okay na yan. Ayan, may liner na orange. Yung ating railing mga kabangka. Yan yung ating kamarote. Napakalaki talaga kabangka. Ayan. Dito tayo sa loob mga kabangka. Ah, dito nga pala mga kabangka, na kabitan namin ng ano, kalahati pa nga lang. Yang, ito yung budiga ng konsumo mga kabangka. Ayan. Meron na kami naila-, nailagay na baw, saka yung pangilalim ng ating uh, budiga. Ito, tapos ibabawan pa natin ng ano yan, uh, foam mga kabangka, foam, at saka lalatagan natin ng fiber mat. Yan, ito pa yung bahagi na hindi pa namin na eh, kakabit kasi itong kahoy na ito, iyan ang ating eh, ilalagay doon sa nakadikit doon sa pangdingdingan mga kabangka. Dito, okay na ito mga kabangka dito. Lalagyan na lang ito dito ng takip. Tapos saka fiberin ng uh, kuan mga kabangka at lagyan natin ng takip mga kabangka. Ayan, dito, okay na rin yan mga kabangka. Ang atin na lang isusunod yung uh, pagpunas ng resin. Yung pure resin para pampakintab mga kabangka. Akyat tayo mga kabangka. Dito ako dumaan sa bahaging uh, unahan ng ating kamarote. Mahirap, uh, wala pa tayong hagdanan mga kabangka. Ito yung ating takip ng ating uh, pilot house mga kabangka. Ayan.
Dito tayo sa bandang likuran, mga kabangka, wala pang uh, pagbabago kung hindi yung linis pa lang. Kung ating papansinin, napakalinis ng uh, sahig natin. Yan, puting-puti. Lalo na ito mga kabangka kapag napahiran natin ito ng pure resin para kumintab talaga siya. Ito pa yung natitira mga kabangka, pag gumanda ang panahon, ito yung aking palalapatan uli para sumunod na dito sa kulay nito. Ayan mga kabangka, ang ating palo, isa na lang ang uh, hinihintay niyan, yung bandang gitna, yung sumunod dun sa unahan. Yan na lang mga kabangka ang ating uh, iisang ikakabit. Tapos wala nang iba kung hindi lahat ito ay puro finishing. Ito mga kabangka ay babalutin pa ito. Babalutin pa ito. Orange na ito mga kabangka kasi yan ang ating kulay ng ating uh, railing mga kabangka. Yung sa dati na sinasabi ko ay ba bakal o stainless ang mailalagay, hindi na yun na sunod mga kabangka kasi marami namang mga ritaso na mga ganito, kaya ito na ang mga ginawa ng ating uh, foreman sa karpintero, si Tukayo Buboy. Shout out kay Tukayo. Ayan, ang uh, kaya naging Tukayo, tutukayo ko siya kasi Francis din siya mga kabangka. Bata pa yung aming foreman dito, thirty mahigit lang, pero napakahusay ng dumisenyo, mahusay ng uh, gumawa ng mga malalaking bangka. Kaya kung uh, sino man sa ating mga viewers, mga subscriber na gustong uh, magpa-estimate ng uh, ganitong klaseng mga bangka, kaya niya mag-estimate mga kabangka. Ah, mga kabangka, dito ko tatapusin yung aking uh, pag-update sa bangkang ito, sa bangkang ginagawa naming fiber. Uh, ako muli ay magpapasalamat sa aking mga subscribers, silent viewers, mga viewers saan masulok ng mundo. Maraming salamat nga pala doon sa aking mga uh, bagong mga nagtamsak, bagong nakasubscribe sa aking uh, munting channel. Maraming salamat sa inyo. Uh, sana hindi kayo magsawa sa pagsuporta nitong aking uh, munting channel. Uh, mga kabangka, aking uh, shoutout ang aking kaibigan si Jinsan, si Giovanni Works. Idol, maraming salamat sa shoutout. Uh, Uh, shout out din sa aking mga laging nakasubaybay, sila Jefferson Malabatuan, uh, Ginny Ariglo, sila Cedric Cuerdo, sila Agidoy ng Catbalogan Samar, sila Danilo Aligo ng uh, Daram Samar. Shout, shout out mga taga Daram, maupay nga aga iyo nga tanan dida. Uh, aking mga, yung mga hindi ko nabab- mababanggit, uh, shout out na lang din sa inyo dahil ito ay malapit na ang oras ng aming uh, pag-umpisa ng trabaho. Araw ng Lunes ngayon mga kabangka, kaya kailangan unahan natin ng sipag mga kabangka. Maraming salamat. Yung hindi pa nakakapag-subscribe, paki-like, comment, subscribe at paki-click na rin ang ating notification bell para updated kayo sa susunod kong mga video.